Mr. Chair, wala talaga akong masabi. Wala akong luxurious cars gaya ni Madam at ghost projects gaya ni Sir Invoke. Pero mga sir, maganda po ang misis ko.
At wala ka rin ghost project, pero maganda yung asawa mo. Hindi ikaw yun.
Unfortunately, Your Honor, it was not my voice.
Ako, I believed it was you when I watched it eh. Ikaw, did you believe it was you when you watched it?
No, Your Honor.
Because you knew that it wasn't you. Kasi alam niyong hindi ikaw.
Ang totoo lang dyan, Mr. Chair, maganda lang yung asawa ko.
Ayun lang totoo. Okay.
Mr. Alex of Legacy, no, Alex Abelido. May napanood akong video mo eh. Sabi mo wala kang flood control. Tapos wala kang ghost, wala kang ghost. Tapos, tama, ikaw ba yan?
I'm representing Legacy, sir.
Ha? Eh, Legacy, Legacy, ikaw.
Yes po, sir.
Napanood ko yung video eh, ikaw eh. Ikaw ba yun?
Yes, Your Honor.
Okay, tapos, ano ba, parang may mga actuation ka ron, tapos sabi mo wala kang ghost. Wala kang luxury vehicles. Maganda yung asawa mo. Di ba? Yun ang mga sinabi mo dun eh. Ikaw ba yun?
I think somebody just played with the video, sir.
AI.
Yes, sir. Yes,
Ah. So, teka muna.
Excuse me, Senate President. Ako napanood ko rin yun sa TikTok, ano? Ikaw nagsasalita, sabi mo, wala po akong luxury vehicles, wala po akong ganito, pero maganda po yung asawa ko.
Sir, somebody just played with a video, probably.
Pero boses mo yun at saka itsura mo yun.
Hindi po, Mr.
Hindi mo boses yun.
President. Hindi po.
Anyway, so hindi pala ikaw yun. Because sasabihin ko sana parang ano yun ah. Sinabi mo rin dito na meron kang flood, ano, ghost flood control.
Your Honor, we don't have any ghost projects.
Sabi mo wala. O yun ang sinasabi ko dito sa video na to eh. Baka ginagawa eh. Kasi dito sa listahan namin meron ka eh.
Pwede nating mapanood, Mr. Senate President, kung meron ka.
<laughs> Pinapahanap ko nga wala eh. Ang nakita namin ito eh. Legacy Construction Corporation.
Kasi yung napanood ko, medyo gwapo ng konti kaysa sa
356.42 million.
4.
4. 2 Region 4B, dalawang Davao, o dalawang Davao, dalawang Region 4B. Ito'y galing po ito sa ano, DPWH.
DP.
ICI, yan.
Yan. At saka ICI. Na ghost projects that inimbestigahan nila at pinuntahan nila yung lugar eh.
Mr. Baguio, ha, yung sinabi ko, biro lang yun, ha, baka <laughs> kala mo eh.
Apelido.
Abilido, Abilido. Alex Abilido.
Ah, biro lang yun, ha, biro.
Apelido.
Thank you.
Oo.
Sir, we were not informed by any district or regional officer regarding those ghost projects, Your Honor.
Well, anyway, I'm just citing official records. Records of the DPWH submitted to the ICI. Investigated. Yun lamang po eh. So, anyway. So, kung hindi naman ikaw yun, talagang yung AI, eh, na danger yan eh, no?
Opo, Your Honor.
Okay.
Napanood niya rin pa kaya yun?
Napanood mo rin ba?
Yes, Your Honor.
Ah, oh, pero sigurado ka hindi mo boses yun?
Hindi po, Mr. President.
Alright. <laughs>
Ano exactly sinabi doon? Napanood ko na, kalimutan ko na eh.
Mr. Chair, nalilimutan ko na rin, Mr. I want to forget about that also.
Basta ang maliwanag lang doon, wala kang luxury vehicles. Kasi napapag-usapan mga luxury vehicles eh. Parang wala ka ring mga mansyon, parang ganun. At wala ka ring ghost project, pero maganda yung asawa mo. Hindi ikaw yun.
Unfortunately, Your Honor, it was not my voice.
Ako, I believed it was you when I watched it eh. Ikaw, did you believe it was you when you watched it?
No, Your Honor.
Because you knew that it wasn't you. Kasi alam niyong hindi ikaw.
Ang totoo lang dyan, Mr. Chair, maganda lang yung asawa ko.
Ayun lang totoo. Okay.
Senator Marcoleta, baka gusto mong bawiin yung sinasabi mo. <laughs> Anyway, thank you. Thank you, Mr.
Bigla talaga.
Chairman. Ayoko na.
I think
Mr. President, talagang bigla siyang gumawa po talaga.
we now ask Mr. and Mrs. Discaya, may nakuha po ba kayo doon sa inyong files?
Naalala ko lang kasi na hiningi natin yung ledger from Mr. and Mrs. Discaya, the ledger na hawak nila. As a matter of fact, there is a subpoena, duces tecum issued. So, did you submit it already or can we have it?
Your Honor, ano po, nakakulong po ako sa detention. Katunayan nga po sa ICI po nung nakaraan ay humingi po kami ng furlough. Furlough yata ang tawag doon na mahanap ko po sana yung mga ledger na yon. So, hindi rin po sila gumawa ng sulat sa Senate po, yung ICI.
Bali, hindi ko po na-comply po, Your Honor.
Eh, si Ms. Discaya, di naman siya nakakonfine dito sa atin. Hindi ba pwedeng siya?
Wala po siyang, Your Honor, wala po siyang idea dun sa mga, ano po. Kasi ako po ang may katransaction po dun sa ibang politician po.
Hindi ba pwedeng sabihin kay Ms. Discaya kung saan nakalagay? So, pwedeng natin pakuha ngayon para andito pa naman tayo. Meron subpoena doon sa Stecom dyan.
Your Honor, wala po siyang idea po dun sa ganong klase ng transaction ko po.
Mr. Chairman, with the permission of the Senate President and the Chairman, it has not, walang kinalaman yung kung alam niya yung transaksyon o hindi.
Yes, go ahead, please.
Kung alam mo nasaan yung ledger, sasabihin mo sa kanya, andito yung ledger, pakikuha at ibigay sa akin. Hindi ba? For the record, Mr. President.
Your Honor, kasi nag-transfer po kami ng nag-transfer sa office po namin. So, hindi po nila, kahit ako din po, Your Honor, hindi ko rin po matansya kung saang bandang particular ng mga lalagyan po namin na ilagay sa dami po ng aming mga documentation.
Yeah, para lang ma-refresh yung memo, with the permission of the Senate President, Senator Pangilinan. Joint affidavit yung sinubmit nyo noong chairman si Senator Marcoleta, no? Na sinasabi nyo, kayong dalawa nagsasabi, ito ay binibigay namin sa kanila ng cash. Ang bawat transaction ay may karampatang voucher at ledger na nagsasaad ng mga araw kung kailan nila natatanggap. Ano? In fairness to the congressman and in fairness to the committee, kailangan namin ledger because mananatili itong say so o he says, she says itong inyong salaysay. So kaya nga binigyan namin ng <clears throat> pinadala namin ng subpoena duces tecum si Mrs. Sara Discaya para dalhin niya yung ledger. At inamin niyo na mayroong ledger. It's a matter of record. Public record ito eh. Ngayon sasabihin mo hindi makita yung ledger. Pagka ganyan, baka may mag-move dito, makontempt si Mrs. Discaya. Magkakasama kayo sa detention center, sa detention cell. Kasi maliwanag, hindi naman ikaw lang nagsabi na may ledger eh. Dalawa kayo. Kasi nga sinumpa ang salaysay ito eh.
Kuha natin.
Your Honor, ang binasa lang po ng misis ko doon sa affidavit po ng una ay hanggang ano lang po, paragraph 15 lang po. Hanggang doon lang po siya nagbasa kasi doon lang po yung.
Well, okay. We will excuse you. Sasamahan ka ng Sergeant at Arms para kunin yung ledger and we will wait for you.
Mr. Chair, if I may add.
Yes, Senator Pangilinan.
Yes, yun ang ginawa natin kay Mr. Hernandez. Ipinakita niya na gusto niyang puntahan yung kanyang opisina o kung saan man yung bahay para kunin yung mga dokumento. At si Mr. Discaya should be able to do the same.
Yeah. Pareho na kayong dalawa, mag-asawa. Pa-escorta namin kayo sa OSAA para magtulong kayo hanapin yung ledger. Kasi kayo rin, sa inyo rin ang galing na mayroong ledger.
Mr. Chairman, if I may add, well, Mr.
Yes, Senator Pangilinan.
Discaya, Nakakulong na po kayo. Nabanggit na nga po ni Chairman na baka isama na rin po si Mrs. Discaya. Dahil mukhang nagbibigay ka ng kung ano-anong palusot para hindi mailabas yung ledger. Yun ang dating sa amin sa komite. So sana, kung ayaw ninyong makulong pati si Mrs. Discaya, yun na ang paraan. Sumunod na lang at ibalik dito yung ledger, kung maaari.
Mr. Chair, with the permission of the Senate President.
Yes.
Yes, I just wanted to find out what happened to the ledger. So I give up on my time, Mr. Chairman.
Mr. Chair, I share the concern of the Senate President na ni-reiterate ni Senator Pangilinan, ni-reiterate din ng Chairman. At ngayon, kaya nila sinabi na i-excuse kayo, Ms. Discaya, para kunin yung ledger na yan. I just wish to reiterate, Mr. Chair, na sa pagkuha at pagsumite nila ng ledger sa ating komite, kasama po explicitly yung listahan ng mga proyekto nila mula 2016 hanggang 2022 na hiningi po ko po nung nakaraang hearing. Top contractor po, Mr. Chair, mga kasama ang St. Gerard Corporation or Construction sa dating administrasyon. Pero ang sinumite nila, yung mga proyekto lamang kasama ang DPWH para sa Alpha and Omega lamang. Hindi rin po sinumite yung mga proyekto na sakop ng mga joint venture agreements, yung mga JVAs, kasama yung iba pang mga contractors. And that kind of sanitized list, Mr. Chair, would give us nothing. Lalong papatunayan lamang ng mag-asawang Discaya na hindi sila nakikiisa sa Blue Ribbon Committee na mapanagot at maparusahan yung mga dapat managot at maparusahan. So I request the chair to include explicitly in his ruling regarding Ms. Discaya a reiteration of this request for them to submit yung pong listahan ng mga proyekto nila kasama ang DPWH, kasama po yung mga joint venture agreements ng lahat ng mga kumpanya nila, St. Gerard, Alpha and Omega at iba pa mula sa mga taong 2016 hanggang 2022. I so respectfully request, Mr. Chair.
Senator Tulfo.
Mr. Chair, tama po yung desisyon siguro ang gawin ho natin, pasamahan po ito mag-asawa ng OSAA, ng ating Senate Security, samahan po sa opisina. Hindi po ako naniniwala, Ginoong Discaya, Ginang Discaya, na ito po ay itatabi nyo lang basta-basta because this is a very important piece of document. Nung una po kayo nandito, sinabi po ninyo, may listahan kayo. Kaya nga po, meron po tayong listahan ng mga mambabatas na inimbitahan po natin because nabanggit po ninyo.
Eh kung wala naman ho tayong maipakita, paano naman bumukha ho na naniwala lang ho kami. We need documentation po na nakalista talaga, na tumanggap ito mga taong ito, nakatransact po ninyo. So yun po. And I believe and I hope ito po hindi basta-bastang papeles, ito po ay dokumento. Nabanggit na ho ninyo at alam nyo, important document po yung ledger na yun. Kaya hindi nyo po pwedeng hindi mo alam, naglipat kayo ilang beses. Eh, siguro sa tingin ko, eh, baka tinatago talaga ninyo. Kaya the only way para maniwala kami, samahan po kayo ng aming Senate Security, i-retrieve po ninyo, pwede nyo sabihin yung sekretary nyo, makukulong na si Mrs. Discaya, ilabas nyo na. Parang awa nyo na, Mrs. Discaya, sabihin mo sa sekretarya mo, iha, makukulong na ako, wala na magbabantay sa mga anak namin. Can you do that?
Your Honor, upon my advice of my lawyer po, okay po, wala pong problema. Pero po, baka hindi po lahat siguro dahil syempre, isa-isahin po kung ano po ang available na pwede ko pong makuha kaagad.
Whatever is available, okay lang. Yeah. Okay.
Mr.
So,
Chairman, sorry. Pero yung ledger, dapat lahat. Eh, baka mamaya yung ledger, tatanggalan mo ng tatlo, apat na pahina kasi hindi lahat. Di ba, Mr. Chairman? Just, thank you, Mr. Chairman.
Senator Ejercito.
Mr. Chair, pwede rin man siguro kung ano, natatakot sila sa security ng anak nila, pwede man tayo mag-executive session only for that purpose. Or ang balita rin namin kasi, Mr. Chair, yung mga pinangalanan ni Mr. Discaya, yung mga hindi daw nagsauli. So may text messages daw kayo. Baka kahit yung mga text messages pwede nyo na ipakita sa ngayon sa ating chair o sa member ng committee.
Mr. Chair, medyo naguguluhan ako.
Order, order muna, sandali, sandali. Okay. Pumayag na yung abogado mo na sasama kayo ng security ng Senate, di ba? At babalik kayo para dalhin yung dokumento, ledger. Nagpapatunay o nagsusuporta doon sa inyong sinumpang salaysay na may mga kongresista na nakatanggap sa inyo. Yun ang maliwanag, hindi ba, Mr. Discaya?
Your Honor, hindi lang po congressman, pati po mga ano po, mga USEC.
Yes. Yes. Maski sino, lahat. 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 But before we let you go, sinabi niyo rin sa inyong sinumpang salaysay na wala kayong ghost projects, hindi ba?
Yes po, Your Honor.
Okay. Doon sa 421 na na-inspeksyon ng PNP saka ng AFP, I think Corps of Engineers ito, no, na kasama ng DPWH.
Katatapos lang magulat ng Pangulo kahapon ng mga nagawa upang mapanagot ang lahat ng sangkot. Sa loob lamang ng 3 buwan matapos ibunyag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga irregularidad sa mga maanumalyang flood control projects ng bansa, marami na ang mga lumutang na personalidad at ang kanilang mga di umanong kinalaman dito. Kabilang narito ang dating kongresistang si Zaldy Co. Ang pagkakasangkot ng pangalan ni Zaldy Co ay bunga ng mga ebidensya, mga testimonya at mga di umanong pagpapayaman niya na makikita sa mga ari-ariang naipundar nila.
Dahil lumiliit na ang mundo ni Zaldy Co, kailangan niyang umiwas at iiwas ang sarili at mag-name drop kahit walang katibayan at laway lang ang puhunan. Para masagip ang sarili sa paratang ng pagnanakaw sa kaban ng bayan at mapalitaw na siya ang biktima, siya ay magtatahi ng maling kwento laban sa ibang tao. Magtuturo ng iba, puwera ang sarili niya, kahit na ang ari-arian niya at ng kanyang pamilya ay nagsusumigaw ng ebidensya laban sa kanya. Ang kanyang naging pahayag, mas nagbunga pa ito ng maraming katanungan imbes na sagutin ang kanyang papel dito sa sinasabing anomalya. Lahat ng mga sinasabi ni Zaldy Co ay pawang mga imbento lamang, walang basihan, walang ebidensya. Umuwi muna siya sa Pilipinas at sumpaan ang kanyang mga sinabi at harapin ang mga demanda o kaso laban sa kanya. Pakatandaan natin, nagsimula ito sa sinabi ng Pangulo sa kanyang SONA 2025. Mahiya naman kayo. Bakit niya pasisimulan ang malalimang pag-iimbestiga? Mag-establish ng ICI, Independent Commission to Investigate the Anomalous Flood Control Projects and Other Infrastructure, kung ang Pangulo ay may kinalaman dito. Logic! Hindi ba dapat na iiwasan niya ang issue na ito kung siya mismo ang mapapasok? Ang investigasyon na sinimula ng Pangulo ay unti-unti nang nagbubunga. Malinaw na ang mga pangyayari. Papalapit na ng papalapit tayo sa katotohanan. Kaya't pinipilit ilihis upang makaiwas ang mga tunay na may sala sa katarungan.